Magandang buhay mga bata! Narito ang ating aralin para sa Filipino four, Quarter one, Week eight. At ang ating mga paksang pag-aaralan ay ang mga sumusunod. Talaarawan at talambuhay ng sarili, pang-uri at pang-abay, at ang pangwakas na gawain ay ang anekdota. Mga kasanayang ating lilinangin ngayong linggo ay ang mga sumusunod. A. Nauunawaan ang tekstong naratibong pabula. B. Natutukoy ang tayutay, onomatopeya sa pagbibigay kahulugan ng pahayag sa binasa o napakinggang teksto. C. Nagagamit ang angkop na diksyon, kaangkupan ng salita, retorika at estilo sa pagpapahayag ayon sa layon, kahulugan, tagapakinig, tagapanood, mambabasa, konteksto, at tono at damdamin. D. Nagagamit ang angkop na mga nakagawiang di-verbal na hudyat sa pagpapahayag, kilos at galaw ng katawan, ekspresyon ng mukha. E. Nabibigyang kahulugan ng mga tekstong biswal, diagram na namasid at napanood batay sa mga elemento nito. Narito ang ating mga gawain para sa unang araw. Para sa ating maikling balik-aral, buuin mo ako. Ayusin ang mga nakagulong titik o letra upang makabuo ng makahulugang salita. Tignang mabuti kung ano kaya ang mabubuong salita mula sa mga letrang ito. At ang ating nabuong salita ay ang talambuhay. Nakuha niyo ba, mga bata? Kasunod naman, ano kaya ang maaaring mabuong salita sa mga nakagulong letrang ito? At ang nabuong salita ay ang talaarawan.
Para sa mga gabay na tanong, una, ano-ano ang mga salitang mabubuo sa mga ginulong letra? Pangalawa, pamilyar ka ba sa mga ito? Pangatlo, nakabasa ka na ba ng talambuhay? Pang-apat, nakagawa na ba kayo ng talaarawan? Sunod na gawain ay ang basa, suri, bahagi. Basahin ang sumusunod na talaarawan, sagutin ang diagram kaugnay dito. Narito ang talaarawan ni Giselle G. Grande ng DepEd Borongan City Division. Lunes, ika-isa ng Hunyo. Maaga akong gumising upang maghanda sa pagpasok sa paaralan. Inihanda ko ang aking uniporme bago ako maligo. Kumain din ng masarap na almusal at uminom ng isang basong gatas. Ngumiti ang nanay ko, sabay sabi niya, hindi pala tuloy ang klase dahil sa pandemya. Kaya bumalik ako sa aking silid at nagpalit muli ng aking pambahay. Martes, ikalawa ng Hunyo. Tinuruan ako ng ate ko na magluto ng masarap na hotcake. Natuwa ang aming magulang dahil marami kaming natututuhan sa panahon ngayon. Kahit pa walang pasok, tuloy-tuloy din ang aming pagbabasa ng mga babasahin na binibili sa amin ng aming magulang. Pero mas gusto ko pa rin ang gaya ng dati na ako'y nakalalabas ng bahay at nakapupunta sa paaralan sa iba pang lugar. Kaya bago ako matulog, pinagdadasal ko sa Panginoon na mawala na ang COVID nineteen, bumalik na sa normal ang lahat. Ngayon, sagutin natin ang diagram na ito. Ano-ano ang mga mahalagang pangyayari mula sa ating binasang talaarawan? Isulat sa mga kahon ang mga mahalagang pangyayaring ito. Sunod na gawain ay ang talasalitaan. Magbigay ng mga salita na maaaring mag-uugnay sa sumusunod. Unang salita ay ang talaarawan. Pangalawa, talambuhay. Para naman sa ikalawang araw, Ating talakayin kung ano nga ba ang talaarawan o diary. Ang talaarawan o diary ay isang pang-araw-araw na tala, lalo na ng mga personal na karanasan, saloobin, obserbasyon at pananaw. Ito ay sinusulat na parang nakikipag-usap sa isang tao na maaaring tawaging mahal kong diary o talaarawan. O maaari ring bigyan ng pangalan na parang isang tunay na tao ang sinusulatan. Ngayon, babasahin natin ang talaarawan ni Sofia. Sabayan niyo ako, mga bata. Ika-isa ng Hunyo, dalawang libo't dalawampu. Nagising ako sa lakas na tila pumutok na bomba. Dali-dali akong bumangon at lumabas ng aming bahay. Nagkukumpulan sa kalsada ang aking pamilya at mga kapitbahay. Hindi pala bomba ang pumutok, kundi isang sasakyan na nilalamon ng apoy. May mga fire truck at police car na naroon. May mga pulis na nagsasaway sa mga taong gustong lumapit. May mga kalalakihan mula sa aming barangay na tumulong sa pag-apula ng apoy sa pamamagitan ng pag-igib ng tubig mula sa poso na malapit sa kalsada. Ang iba ay pinauwi ng mga pulis dahil delikado raw ito. Umuwi na rin kami sa aming bahay. Nag-aalala ako sa maaaring maging dulot ng sunog sa paligid. Maitim ang usok, amoy gasolina ito. Paano na lang ang mga bata at matatandang may sakit na nakakaamoy dito? Maaari itong maging sanhi ng sakit, lalo na sa may mga hika. Ipinagdarasal ko na sana ay maapula ito at mawala na rin ang amoy na nanggagaling dito. Ikapito ng Hunyo, dalawang libo't dalawampu. Tumulong ako sa mama ko sa paghahanda ng altar para sa virtual na pagsimba. Inayos namin ang aming sala. Naglagay kami ng Biblia at bulaklak sa mesa sa harap ng telebisyon. Nagbihis din kami ng pansimbang damit. Pagsapit ng ikasyam ng umaga ay nagsimula na ang worship service. Kumanta muna kami kasabay ng aming mga churchmates ng praise and worship songs.
Napakaganda ng mensahe ng aming pastor. Tinalakay niya dito ang pagkakaisa ng pamilya sa panahon ng problema. May mga aral siya na ibinahagi tungkol sa pagkakaisa lalo na sa panahon na lahat tayo ay kumakaharap ng problema sa COVID nineteen. Pinayuhan niya ang bawat pamilya na manatiling maniwala at makinig sa mga salita ng Diyos dahil siya lamang ang makakasalba sa atin. Nanatili ito sa aking isipan hanggang sa aking pagtulog. Ikadalawampu ng Hunyo, dalawang libo't dalawampu. Maganda ang sikat ng araw ngayon. Pumunta ang aming pamilya sa aming farm. Nagdala kami ng iba't ibang halaman na aming itatanim. Mayroong iba't ibang buto ng gulay. Mayroon din kaming mga tanim na namumulaklak. Nakahanda na ang mga plot ng aming pagtataniman. Kanya-kanya kami sa pagpili kung ano ang aming itatanim. Ang ate Erin ko ay piniling magtanim ng sunflower. Ako naman ay nagtanim ng pechay. Si Bunso ay talong ang pinili, samantalang sina Mama at Papa ay ampalaya at mani. Si Kuya Intoy, ang tagapagbantay ng farm, ay naghanda ng tubig para idilig sa halaman. Pagkatapos naming magtanim, ay naghanda ang aming tita ng merienda. Mayroong biko, pansit at buko juice. Masaya kaming nagsalo-salo sa aming cottage. Panay ang pagpapatawa ni Papa sa amin. Ikinuwento niya ang kanyang buhay habang lumalaki siya dito sa farm. Madalas daw ay napapalo siya nina lolo at lola dahil mahilig siyang umakyat sa puno ng mangga at lansones. Minsan daw, pagbaba niya ay nag-aabang na ang lola na may pamalong nakahanda. Tatalon daw siya kaagad at tatakbo ng mabilis para hindi mapalo. Nagkwento din si Papa na minsan daw ay may nakita siyang malaking sawa. Sumigaw daw siya at naalerto ang ahas. Sa halip na tumakbo ang papa, ay ang ahas daw ang lumayo, kaya laking pasalamat niya na hindi siya nakagat. Mula noon ay natakot na siyang maglakad ng mag-isa sa farm.
Ikadalawamput-anim ng Hunyo, dalawang libo't dalawampu. Kaarawan ngayon ng Mama. Naghanda kami ng iba't ibang putahe. Tinulungan kami ng tita sa paghahanda. Inayos namin kahapon ang aming cottage. Naglagay kami ng mga lobo, pabitin at malaking happy birthday na kulay dilaw. Si Papa naman ay nagpagawa ng ka- sa kanyang kumare ng birthday cake. Pinalagyan pa niya ito ng pera sa loob. Pinagbihis namin si Mama ng kulay pulang damit. Nagsimulang magdatingan ang aming mga tito at tita kasama ang mga pinsan. Nagdasal muna kami at nag-alay ng aming mga mensahe para kay Mama. Nakita kong lumuha si Mama habang nagsasalita ang Papa at kaming magkakapatid. Alam kong luha iyon ng saya. Nagpasalamat si Mama sa aming ginawang paghahanda. Inawitan namin siya ng mga kantang ng pagpapasalamat. Oras na ng kainan, pinuri nila ang aming inihandang pagkain. Nasiyahan din sila sa aming dekorasyon. Pagkatapos kumain, nagkaroon ng parlor games para sa aming magpipinsan. Mayroon din para sa aming mga tito at tita. Enjoy na enjoy ang lahat. Bago magsiuwi ang aming mga bisita, namigay kami ng mga souvenir. Talagang pinaghandaan namin ang espesyal na araw ni Mama. Nagpasalamat sa amin si Mama. Talagang kay saya naming lahat sa araw na iyon. Ngayon, sagutin natin ang mga sumusunod na mga tanong. Una, sino ang sumulat ng talaarawan? Pangalawa, napansin mo ba kung paano siya sumulat ng kanyang talaarawan? Pangatlo, ano ang nilalaman ng kanyang talaarawan? Pang-apat, sumusulat ka rin ba ng gaya nitong talaarawan? Panglima, sa iyong palagay, bakit tayo sumusulat ng talaarawan? Pang-anim, magbahagi ng mahalagang pangyayari sa binasa.
Ano naman ang talambuhay? Ang talambuhay ay mula sa pinagsamang mga salitang tala at buhay na may diwang tala ng buhay. O biograpiya ay isang anyo ng panitikan na nagsasaad ng kasaysayan ng buhay ng isang tao hango sa mga tunay na tala, pangyayari, o orasyon. Dumako naman tayo sa pinatnubayang pagsasanay. Ating babasahin ngayon ang kwento ko to, ang aking talambuhay. Ipinanganak siya noong Disyembre dalawampu't lima, apatnapung taon na ang nakalipas. Nag-aral siya ng kanyang elementarya sa Borongan Pilot Elementary School. Nagtapos siya ng sekundarya sa Eastern Samar National Comprehensive High School noong isang libo't siyam na raan siyamnapu't anim. Pinalad siyang makapasa sa University of the Philippines in the Visayas Tacloban College sa kursong Political Science. Maaga siyang nag-asawa sa ngayoy negosyanteng si Emar Allen Grande sa edad na dalawamput tatlo at biniyayaan ng tatlong anak na sina Gail Ion, Emery Gale at Elowen Godofredo. Nang isa pa lamang ang kanyang anak ay napagpasyahan niyang mag-aral muli. Kinuha niya ang kursong edukasyon sa Saint Mary's College of Borongan. Noong dalawang libo't labing tatlo ay ganap na siyang naging guro. Una siyang nagturo sa malayong barangay ng San Mateo. Doon ay nakilala niya ang kanyang mga bagong kaibigan. Habang nagtuturo, ipinagpatuloy pa din niya ang edukasyon. Nag-enroll siya sa Asian Development Foundation College sa kanilang postgraduate program ng Masters in Education, Major in Reading. Sumulat siya ng aklat para matapos ang kursong ito. Natapos niya ito noong dalawang libo't labing siyam. Katapos ng mahigit na anim na taong pagtuturo sa mababang paaralan ng San Mateo, nailipat siya sa mas malapit na paaralan sa kanyang tinitirhan, ang Sabang Central Elementary School. Patuloy siyang nagsisilbi bilang guro sa ikalawang baitang. Ito po ang kwento ng inyong tagasulat, Giselle G. Gagni Grande, ng DepEd Borongan City.
Ngayon, sagutin natin ang mga gabay na tanong. Kaninong kwento ng buhay ang iyong binasa? Pangalawa, paano niya isinulat ang kwento ng kanyang buhay? Pangatlo, anong mga salita ang nakaitim na kulay? Pang-apat, ano ang tawag sa mga salitang nakaitim na ito? Sunod, ating tatalakayin ang pang-uri. Ano nga ba ang pang-uri? Ang pang-uri ay ginagamit upang maglarawan ng pangalan o noun sa English o panghalip o pronoun sa Ingles. Ito ay nagbibigay turing o naglalarawan ng katangian, kulay, anyo, bilang at iba pa ng isang tao, bagay, hayop, lugar, pangyayari at iba pa. Mga halimbawa ng pang-uri. Si Rosa ay maganda. Paano inilarawan si Rosa? Maganda. Ang salitang maganda ay pang-uri. Pangalawa naman, ang bahay ni Dennis ay malaki. Paano inilarawan ng bahay ni Dennis? Ito daw ay malaki. So, ang salitang malaki ay isang pang-uri. Maamo ang alaga kong pusa. Paano inilarawan ang alaga kong pusa? Ito daw ay maamo. Ang salitang maamo ay isang pang-uri. Malawak ang paaralan. Paano inilarawan ng paaralan? Ito daw ay malawak. So, ang salitang malawak ay isa ring pang-uri. Masaya ang piyesta sa aming barangay. Paano inilarawan ng piyesta? Masaya. Ang salitang masaya ay isang pang-uri. Dumako naman tayo sa mga pang-abay. Ano ba ang pang-abay? Ang pang-abay naman ay naglalarawan ng pandiwa o verb, pang-uri, adjective, o kapwa pang-abay. Ipinapakita nito ang paraan, lugar, oras, sanhi at antas ng isang kilos o katangian.
Mga halimbawa ng pang-abay. Tumakbo ng mabilis si Allen. Ang kilos dito ay tumakbo. Paano siya tumakbo? Mabilis. Ang salitang mabilis ay isang pang-abay dahil inilalarawan nito ang kilos na tumakbo. Tahimik na nagbabasa si Elana. Paano siya nagbabasa? Tahimik. Ang tahimik ay isang pang-abay dahil inilalarawan nito kung paano nagbabasa. Mamamasyal kami sa bukid. Saan sila mamamasyal? Sa bukid. Sa bukid ay isang pang-abay dahil tinutukoy nito kung saang lugar mamamasyal. Ngayon, dumako naman tayo sa paglalapat at pag-uugnay. Uriin. Salungguhitan sa pangungusap kung ang salitang ginamit ay pang-uri at ikahon naman kung ang salitang ginamit ay pang-abay. Para sa unang bilang, ang tumatakbong kabayong itim ay matulin. Pangalawa, matuling tumakbo ang kabayong itim. Pangatlo, masigla ang mga tao tuwing piyesta. Pang-apat, masiglang sumasayaw ang mga tao sa piyesta. Panglima, ang guro namin ay mahusay magpaliwanag ng mga kababalaghan. Pang-anim, mahusay ang paliwanag ng aming guro tungkol sa mga kababalaghan. Pampito, magaling sumulat ng mga kwentong pambata si Flor. Pangwalo, si Flor ay isang magaling na manunulat ng mga kwentong pambata. Pangsyam, ang tatay ni Doris ay isang matyagang manggagawa sa Saudi Arabia. Pangsampu, matyagang naghahanap buhay ang tatay ni Doris sa Saudi Arabia. Para naman sa ikatlong araw, narito ang ating mga gawain. Para sa ating paglalahat, ang ating gawain ay magkumpara. Ibigay ang pagkakaiba at pagkakatulad ng talaarawan, talambuhay at anekdota. Isulat ang mga sagot ninyo sa mga bahagi ng bilog. Sunod naman ay ang sulatin ko. I-share sa'yo. Sumulat ng isang journal kaugnay sa iyong naging karanasan sa araling tinalakay.
Para sa ating ikaapat na araw, narito naman ang pangwakas na gawain. Sumulat ng maikling pagsasalaysay ng nakawiwiling pangyayari na naglalarawan ng isang hindi malilimutang karanasan noong modular distance learning. At dyan nagtatapos ang ating aralin para sa Filipino four, Quarter one, Week eight. Maraming salamat sa inyong panonood, mga bata. Paalam!